Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po tayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po tayo o mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo nagtatrabaho, mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay sa Pilipinas na naghihintay po sa atin. Ganon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tita, tito, and lolo at lola. Ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay. Di ba? Siyempre po ay maganda po ay tayo po ay laging handa. At ganon din po, no, bago po tayo guys pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naitutulong po sa kanilang paglingap sa mga taong nangangailangan, di ba? At syempre po, makiusap na rin si Ate Yolly's Vlog. Makisuyo po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo, di ba ba? So dito, meron po tayong wala iba po tayong bibigyan ng reaction kung dito po, no, yung live ni Dudong Roel at ni Langga na kung saan ay <laughs> bakit natawag, nagulat ako guys, bakit sila natawag na laos, na sa edad nila <laughs> hindi pa, pero so pakinggan po muna natin to guys yung sinabi ni Langga, ni Roel of Malalag.
Sa amin na puro negative. No? Wala kaming masasabi sa inyo na negative din. No? Kasi kung isusuglay namin is negative din, so wala kaming pinakaiba sa inyo.
Yes.
Para sa amin lang, ano lang, bakit, no? Bakit makapag-content kayo ng ganyan? No? Kung laos, laos na, di ba? Laos na kung laos, di ba? Bakit ba kailangan pa i-content yan? And isa pa, para sa amin nilang alam namin wala kaming ginagawang mali. No? Yung mga, kasi common yung mga kino-comment nila doon, ga, napaka-comment nila doon, ga, napaka-common. Siguro isang tao lang yan. Or isang tao tapos spreaded na. Dapat ganito yung comment nyo. Ano daw? Ang tawag doon, nililingkisan? Ang ahas daw.
Ahas? Sure ka mga ahas? Nanunuklaw ba?
<laughs> Si Langga, sure ka nga. Nanunuklaw ba?
Kasi sa isa sa tinawag yung ahas. No? Isipin nyo ngayon, mas ahas pa yung ugali nyo. Kasi ganyan, magbigay kayo ng malisya kaagad. No? Magbigay kayo agad kayo
Bakit ahas? Basura ata yung ugali.
Oh, basura.
Basura. Hindi ahas, basura.
Basura. Tama.
Napakasakit yun ha, sapul yun. Isang 17 anyos, sabihan kang basura ang ugali.
Apet na
Di ba?
Protein yan. Lago!
Napakasakit po yun. Na, kasi dapat tayo ay mga may edad na, may mga edad na tayo bilang magulang sa isang pamilya, di ba?
Just
Napakapangit po na sabihan natin silang dalawa na ganun, di ba?
Nakalimutan ko na.
Tumataba ako.
Ba't puti lang para proteins? Yan yung nagbibuild ng muscles.
Ah, so hihimayin ko to. Eh, paborito ko yung kulay yellow eh. Kasi nga, paborito ko din yung yellow na color. Gusto ko din yung yellow.
Huwag, hindi sa lahat ng yellow ga. Gusto tayo. Di ba? Kaya nga, pipiliin mo lang yung yellow.
Itlog lang. Wala na ako sinabi, ano.
Ah, sa itlog. Ah, may inangkin ka daw doon.
Ayun, no?
Hindi ko may inangkin dito si Langga.
Bakit aangkin na
Hindi ko man, aangkinin ko siya na magiging soon to be girlfriend ko. Pero hindi ko inangkin na content ko ito.
Oh.
Oo. Kasi, di ba?
Hindi. Hindi. Hindi naman po nagmamatter doon.
Mm.
Hindi po ako yung content talaga.
Hindi. Minsan ang ganito, di ba? Pero ang may karapatan talaga ng ano, si Vincent.
Tsaka napapakontent naman po.
And isa pa, vlogger sila, di ba? So, bakit ba binubuhay niyo yung mga dating issues na?
Vlog po kami lang ga.
Bakit ba binubuhay niyo po ulit?
Tsaka okay man na po sa mga ano eh. Okay naman na po na nag-vlog ako. Kaya wala akong problema din. Tsaka kahit sino po pwede mag-vlog.
Yun na nga po. So, wala pa akong inangkin. No? At hindi ko kasalanan. Hindi ko kasalanan na nagsama kami nila hanggang ngayon. Dahil sa nabuong pagsasama namin, di ba? Sa nabuong relasyon namin. So kayo daw po, kung magkano yung loob niyo sa isang tao, tapos dahil sa ganyan lang, iwan mo siya, di ba? Kakayanin ba? Di ba? Hindi. Paglaban mo siya kasi may sinabi ka, may pinitawan kang salita. So panindigan mo yun, ipaglaban mo yun, pahalagahan mo yun, di ba?
Yes.
Ganyan yung ginagawa ko. Di ba?
So, dyan tayo guys, no? Hanggang dyan muna tayo. Hanggang dyan lang tayong kukunin natin kay Roel. Dito sa kanyang live, kanina, ay na ano dito ni Roel, no, na bakit tinatawag silang laos na?
Tinawag ba silang laos? Para sa akin, hindi sila, hindi karapat-dapat or hindi naaangkop ang salitang laos sa kanilang dalawa. Una, 17 anyos si Reychelle. At si Roel is nasa 24 anyos. Paano natin masabing laos? 'Di ba? Natawag ba nating laos dahil sila ay naunang mga love team na na-create ni Kalingap Rab? Pero sa edad po nila ay hindi po natin sila nakikita na hindi tayo, parang hindi nakakabagay yung tawagin natin silang laos, di ba? Kasi wala po sa itsura nila dahil ang pagkaintindi po natin ng laos ay talagang yung matanda, nasa 70 years ka na, 60 years ka na, wala ka ng mga views, di ba? Pero yung views po nila mataas. Hindi po natin sila matawag na laos. At hindi po maganda yung mga comment na mga nagko-comment na naglilingkisan. Dahil hindi naman po yun eh. Unang-una, hindi po sila natin nakikita na silang dalawa lang. Guys, kung talagang pinapakita ni kung may ginagawa silang hindi maganda, pwede pa ba nilang i-video yon? 'Di ba? Nakikita natin sa video, sa kanilang mga upload, yung kasayahan lang nilang dalawa ay pinapakita. Para sa akin, normal po yung pinapakita nila sa kanilang mga video. Normal po yun sa mga gawain ng mga taong may nararamdaman sila sa isa't isa. At least, important po doon, no? Hindi sila lumalagpas sa level na dapat hanggang saan lang sila. 'Di ba? Hindi po nila nilalagpasan yun. 'Di ba? Wag lamang po tayo maging madumi ang utak, dear basher. No? Mga basher kasi medyo sobra yung pang-personal nyo sa kanilang dalawa. Yung kanilang mga ginagawa, nakita namin, nakita natin. Wala naman pong masama doon. Normal po yun na tao silang dalawa, di ba? Normal na tao po yun. At dito nga sa naging kasagutan ni Roel doon sa inaangkin, alam niyo naman guys, mga kalangga, alam niyo yan kung sino ang nagsabi na umuwi lang ng Davao, pagbalik inangkin na. Alam niyo na yan kung sino ang nagsabi niya, no? Medyo naging controversial na medyo <laughs> ewan ko lang, no? Eh, dito ako naggawa ko niya ng reaction dahil hindi ko rin gusto yon dahil hindi po ganoon ang pagkakilala ko kay Roel of Malalag. Wala po si Roel inaagaw. Inuulit ko, hindi po si Roel nang-agaw ng content ni Kalingap Rab. 'Di ba? Direkta na tayo. Walang inaagaw si Roel. Unang-una, ulitin ko explanation ko dito. Unang-una, si Langga ay binitawan ni Roel bilang Kalingap Angels.
Pangalawa, si Langga ay binitawan din ni Kalingap Rab bilang beneficiary, no? Dahil sa katwiran ni Kalingap Rab na si Langga ay si Rochelle ay may sariling YouTube channel. May channel na siya, kumikita na siya, at napakatama lang na ginawa ni Kalingap Rab din, no? Na bitawan na siya dahil may kita na siya. Dahil ang pagbigay sa beneficiary ng Kalingap ay yun talagang yung walang wala, yung walang wala. Yun po ang kanilang mga criteria na dapat tulungan. At pangatlo, si Langga is bilang charity vlogger na para ano pa na i-vlog siya ni Kalingap Rab, di ba? At doon, pangapat na ano natin, anong time na binitawan ni Kalingap Rab si Rochelle, time yun na need ni Rochelle ng income. Dahil yun nga ang inaasahan ni Rochelle, ang kanyang sahod doon sa teleserye na ginagawa ni Kalingap Rab na kung saan ay pumatok talaga sa atin lahat, di ba? At doon natin na umpisa na minahal natin si Rochelle at si Roel, di ba? So yun ang time na yun na binitawan nga ni Kalingap Rab dahil naintindihan natin ang reason ni Kalingap Rab na para hindi mabash si Rochelle dahil yun nga naawa si Kalingap Rab doon, no? Dahil si Rochelle na ay ginawa ng pagkukumpara ng isa pang mga Kalingap Angels. Ginawa siyang, kinukumpare siya sa isang Kalingap Angels na kung saan ay ang Kalingap Angels na yun ay wala na rin, no? Iniwanan din si Kalingap Rab. Pinagpalit si Kalingap Rab sa isang malaking big sponsor. Diba? So, dito, masabi natin sa nagsasabi na yun na grabe, no, hindi natin maintindihan bakit nasabi niya na ganun si Roel ay nang angkin. Hindi, ito nga sinagot ni Roel, wala si Roel inangkin. No, hindi niya inangkin. At para sa atin, normal lamang po na silang dalawa ay magkaroon ng sariling channel or nagtatandem sila dahil tinutulungan ni Roel first, una nang natanggal na wala ang kanilang teleserye ay si Roel talaga ay tumutulong kung paano, no, gumana ng husto ang channel ni Rochelle para nga magkaroon ng revenue, di ba? So yun lang po yun. Sana hindi po ito pinapalaki, hindi ginawang issue, yun lang po pinakapagkamali, no, ng isa na sinabi niya na si Roel ay umuwi lang ng Davao, pagbalik ay inangkin na. Dahil napakapangit po talaga na words yun nang sabihin mo ng angkin yung tao, lalong-lalo na bilang isang Roel Malalag or Roel Matubang na wala po sa kanila, wala po, di po natin nakikita sa kanyang pag-ugali ang ganun, ang mangangkin. Dahil dito nga guys, nakita natin, no, sa mga previous natin mga videos, si Roel nakilala natin sa question and answer ni Vincent Calyada na Nakilala natin doon kung anong pagkatao ni Roel according sa interview ni Vincent Calyada. According sa interview ni Vincent Calyada kay Tatay Raysan, di po ba? So, sana ay maintindihan ito lahat, no, ng mga basher. Mag-isip-isip po tayo bago tayo bumitaw ng ating mga sasabihin, no? Dahil hindi po maganda na nagbibitaw tayo ng kung ano-anong salita lang sa isang tao na hindi naman, wala namang katotohanan. Kahit pa si Kalingap Rab ay makapagpatotoo sa inyo na si Roel ay walang inangkin na content, no? Dahil yun ang ano eh, parang inangkin ni Roel ang content ni Kalingap Rab, di ba? Dahil very clear sa atin lahat, sa amin, bilang nagmamahal sa kanilang dalawa, na binitawan ni Kalingap Rab, no? At doon din sa pagbitaw ay natigil ang teleserye, di ba? Kaya sana matuto po tayo tumanggap ng ating pagkakamali. Huwag po natin ihag lalo ang ating pagkakamali para hindi po tayo mapahamak sa mga tao, di ba? Kaya napakalungkot lang minsan guys, na napakasakit lang na si Roel, nakita natin kung gaano kasipag, gaano ginagawa ni Roel ang lahat para sa kanyang content, na maging maayos ang kanyang content. Ayun nga, kasama niya silang ga sa pagbablog, meron silang mga pabahay, meron silang mga sponsor para sa kanilang mga pabahay. So why na parang ayaw nyo na sila ay dalawa ay magsama sa isang vlog, diba? Hindi po yata maganda yun. Kaya sana dito sa sagot ni Roel, dito sa kanyang live, na yung sinabi niya ay wala siyang inangkin. At ang mga sagot niya sa inyo, sa mga pambas niyo na mga kung anong mga tinatawag niyo sa kanilang mga upload, na napakapangit na mga tawag niyo sa kanila, ay sana ay matauhan po kayo. Sana po ay hindi po yun mangyayari sa mga sarili niyong pamilya, sa mga sarili niyong mga anak. Di po ba? Dahil wala pong masama po sa kanilang mga ginagawa. Grabe. Sobra-sobra na po kasi yung kung usgahan natin na wala naman tayong basihan sa panghusga natin. Minsan, tayo bilang isang content creator or mga dito mga reactors, no, na nagagawa ng mga reaction. Halimbawa, especially po pag tayo po ay nag-reaction na naka-live reaction po tayo, mag-ingat po tayo. Huwag po tayo magpadala sa baba sa mga nagko-comment, no? Dahil hindi natin alam kung yung nagko-comment ay talagang gumagatong lang sa mga issue, gumagatong lang sa inyo para kayo ay makapagbitaw ng hindi maganda, di ba? Dahil yun nga, tandaan natin na tayo na mga content creator, Tayo po ang pumipili kung ano po ang gusto nating itawag sa atin. Tayo po ang pumipili kung ano po ang dapat nating signature dito bilang isang content creator sa YouTube. So, tayo po ang nagdadala ng ating channel. Huwag po tayo magpadala sa mga sulsol ng mga ating mga live viewers, no? Dahil hindi natin alam minsan na yun ay naggagatong lamang sa atin para tayo ay umapoy ng umapoy, no? Kaya sana ulit ay maunawaan ng lahat dahil lahat po ito ang mga ginagawa ng dalawa ay wala pong masama. Wala pong masama yung ginagawa nila. And then, masabi ko rin, madagdag ko rin, bilang isang Rochelle Reactors dito, no, sa kay Roel at kay Rochelle, para sa amin, wala po kaming ginawang masama, wala po kaming ginawang panglabag sa kung anong mang rules, dahil unang-una ay klaro po sa amin, bawat isa sa amin, yung binitawan sa amin ni Kuya Val na mag-focus kami sa Rochelle. Focus lang kami dito sa kanilang dalawa, kay Roel at kay Rochelle. Bawal kami tumawid kay Kalingap Rab, bawal po kami tumawid kay Kuya Val dahil kami po ay exclusive lamang dito sa Rochelle. So, para sa akin, wala po kaming ginawa, wala po kaming nilabag na rules, no? Tama lang pong ginagawa namin. Nagre-reaction kami dito sa kanilang charity vlog, nagre-reaction kami sa kanilang pakilig. Kung makikita man na halos makikita nyo ay reaction, makasama kong reactors ay nagre-reaction ng mga pakilig, mostly pakilig. Pero nandun po, nakabantay po din kami ng mga officer sa bawat isa po sa amin, mga kasamahan. May mga charity vlog po sila. Ang charity vlog po ni Roel of Malalag ay hindi po nila nakakalimutan. So, maari po siguro sa mga iba pa naming kasamahan ng mga reactors dito sa Rochelle, pakiusap ko po, no? Sa iba po na wala pa pong mga upload na charity vlog ni Roel or ni Rochelle sa inyong mga channel, pasensyahan po kung kayo po ay patawan ng paglabag ng presidente. Dahil ayon po ay magkaroon po tayo ng rules dito sa Rochelle Reactors na kailangan talaga tanggapin din nyo kung kayo po ay mapatawan ng paglabag ng presidente. Yun po ang aking pakiusap sa inyo. So sana lahat po ay maikaintindi na kami po ng mga Rochelle Reactors ay wala po kaming nilabag na mga batas or mga rules ng Kalingap. Po sa pakipag-usap kay Kuya Val, kami po, Rochelle Reactors, kagaya po sa Kalingap Rab Official Reactors, no? Meron po tayo dyan, katibayan, no? Katibayan na sinabi ni Kuya Val sa amin na kami po ng mga road, OROD, pareho lamang po kami sa course, no? Sa Kalingap Rab Official Reactors. Pareho lamang po kami, may mga special privilege, kagaya sa kay Kalingap Rab, na may mga special privilege kay Kuya ang aming pagre-reaction. So, kung ano man po ang mga batas o rules na tinatawag, no, ng Kalingap, ayon po sa pakikipag-usap kay Kuya Val, ayon po ang sabi ni Kuya Val ay para lamang po yon sa Karipa, sa mga group na ginawa sa Kalingap. No, under Kalingap Group, yun po ang rules na pwede nilang gamitin. Yun po ang pakikipag-usap ko po kay Kuya Val at yun po ay naipahayag ko na rin sa aking mga kasamahan dahil yun po ay klinaro ko po yun kay Kuya Val, no, tungkol dyan sa mga ganyan. Dahil siyempre para tayo po ay huwag po naman tayo medyo sobra-sobra na bigyan ng mga mali, mga hindi magandang ano, no, impression dahil unang-una po ayaw po namin na magkaroon kami ng mga kaaway dito sa social media. Una-una, hindi nga sinasabi ko, tayo po ang pumipili ng ating level dito sa social media kung ano ba dapat ang itawag sa atin ng mga tao. So, yun lang po ang mapakiusap masabi ko sa ating lahat na ang road ay klaro na sinabi ni Kuya Val na kagaya lamang po kami sa kay Kalingap Rab Official Reactors, no? Special reactors kami ng Rochelle. So, sana maintindihan ng iba. Huwag naman po na kung ano-ano mga binibitawan, no? Huwag naman po na kung ano-ano binibitawan nyo. Or maybe masabi ko, you have to ask Kuya Val first, no? Para magmukhang kahiya-hiya sa mga binibitawan nating salita. Yun lamang po and thank you so much at maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy po na pag suporta kay Ate Yolly's Vlog. Maraming salamat. At syempre po, bago po tayo mag-end ng aking video na ito, nais ko po, hingin ko po sa inyo na sana po suportahan po natin si Kalingap Victor sa kanyang mga video upload. Suportahan po natin siya at ganun din po ang aking mga kasamahan na co-reactors. Suportahan po natin silang lahat, no, sa kanilang mga video upload. So, thank you so much and God bless everyone. See you in my next upload, guys. Bye!